Mga kasama at mga kaibigan, ipinapaabot ng International Coordinating Committee at kabuuan ng International League of People's Struggle ang taus-pusong pagbati at pakikiisa sa Kilusang Magbubukid ng Pilipinas sa ikapitong kongreso nito. Saksi kami sa inyong mga maningning na tagumpay. Sumasaludo kami sa inyo. Ang Kongreso ay isang pagkakataon para inyong lagumin ang mga karanasan, hanguin ang mga aral, at itakda ang mga tungkulin para ibayong sumulong sa pakikibaka at magkamit ng mas malalaking tagumpay. Batid sa inyong tema ang inyong determinasyon, sulong K M P, tunay na reforma sa lupa, ipaglaban, paigtingin ang pambansa demokratikong pakikibaka. Tumpak ang inyong panawagan at inyo ang aming lubusang pagtangkilik. Galak kaming malaman na patuloy ninyong palalawakin at paigtingin ang mga militanteng pakikibakang magbubukid para sa tunay na reforma sa lupa at laban sa pyudal at malapyudal na pagsasamantala. Ang pakikibakang ito ay nasa balangkas ng pangkalatang balak ng pambansa demokratikong kilusan na palawakin ang kasapian at isulong sa mas mataas na antas ang pambansa demokratikong pakikibaka. Marapat na puspusang isulong ang kampanya laban sa Carper at para sa G A R B. Dapat sustenidong ilantad ng Carper ay may katangiang makapanginoong may lupa at dapat labanan ang pagpapatuloy ng monopolyo sa lupa at ng pangam-, pangangamkam ng lupa sa ilalim nito. Marapat na magbalangkas ang mga rehiyon at probinsya ng kani-kanilang mga plano para bakahin ang Carper at mga kaugnay nitong pakana ng rehimeng U S Aquino. Patingkarin ang mga lokal na pakikibakang magsasaka na higit na maglalantad sa kabulukan ng Carper. Sa Hacienda Luisita, bantayan, ilantad at bakahin natin ang mga pakana ng rehimeng U S Aquino na linlangin ang mga manggagawang bukid at panatilihin ang kontrol ng pamilyang Cojuangco Aquino sa lupa.
Ipagpatuloy ninyo ang laban sa M R T seven. Tama lamang na buhayin ninyo ang kasong legal at usapin sa lupa. Maging mapagmatyag dahil sa ang kaso ay nasa antas ng Presidential Agrarian Reform Council na si Aquino, isang garapal na kasike, ang tagapangulo. Paghusayan ang pagdadala ng laban para mabilis na ilantad ang kabulukan ng Carper at ng rehimeng U S Aquino. Dapat ding gabayan at tulungan ang mga pakikibakang magbubukid sa Hacienda Looc, Batangas, sa Isabela, kung saan may pangangamkam ng malawak na lupa para sa proyektong bioethanol, sa kalupaan ng Central Mindanao University sa Mindanao at iba pang lugar. Bakahin ang mga lumalawak na plantasyong panluwas, ang produkto at pag-aari ng mga korporasyon ng mga dayuhan at malalaking komprador at asendero. Labanan ang pang-aagaw ng mga lupang dapat ariin ng mga maralitang magbubukid. Pakilusin ang mga magsasaka at mamamayan laban sa malakihan at laganap na pagmimina na pag-aari o nasa kontrol ng mga dayuhan at komprador burokrata. Pumipinsala ang mga ito sa kalikasan at sa agrikultura, nangangamkam ng lupa, nagbubunsod ng mga landslide at lumalason sa mga ilog at sapa, sumisira sa posibilidad ng pambansang industrialisasyon ang pandarambong at pagluluwas sa mga mineral na sangkap. Baka hindi nang walang pakundangang pagtutrosong panluwas. Wasto na ginawa ninyong mayor na laban ang pagbawi ng mahigit na walumpung bilyong piso na pondo mula sa Coco Levy. Dapat ibalik ito sa mga magsasaka sa Niyugan. Hadlangan ang kasalukuyang rehimen na muli itong nakawin. Ikawing ang kampanya para Coco Levy Funds sa pangkalatang kampanya para sa tunay na reforma sa lupa. Labanan agad ang pagsasamantala sa mga magsasaka sa Niyugan tulad ng resikada, tara, pandaraya sa timbangan, mababang presyo ng kopra, mababang sahod ng mga manggagawang bukid, usura at iba pa. Sa harap ng matinding krisis ng ekonomiya, kagyat ang pangangailangan na bakahin ang pagsasamantala at pahusayin ang kabuhayan ng masang magbubukid. Sa balangkas ng minimum na programa ng reforma sa lupa, ipaglaban na taasan Ang bahagi ng mga magsasaka sa ani, ang sahod ng mga manggagawang bukid at ang presyo ng ani. Ipaglaban din ang pagpawi ng, ng usura, pagpigil sa pandaraya ng mga komersyante at pagpapababa sa upa sa makinarya at gastos sa produksyon. Dahil sa mga patakaran ng reaksyonaryong estado ng mga malaking komprador at asendero tungkol sa pagtotroso, pagmimina at pagpapalawak ng mga plantasyon, lumulubha ang mga pinsalang dulot ng mga kalamidad tulad ng mga bagyo at baha. Bukod pa, pabaya, walang sapat at maagap na pagtulong ang Estado sa mga biktima ng kalamidad. Marapat na magpakahusay kayo sa paghanda at pagmobilisa sa inyong kasapian at mga kaibigang organisasyon sa pagtulong sa mga biktima ng kalamidad, saan man mangyari, di lamang sa kagyat na pagsaklolo, kundi sa mas malawig na proseso ng rehabilitasyon at rekonstruksyon at pagbaka sa mga sanhing nagpapalubha ng pinsalang dulot ng kalamidad. Ang masang magbubukid ang pangunahing biktima ng gawang taong kalamidad na Oplan Bayanihan. Sa kanayunan, ginagawang mga brutal na kampanya ng pagsupil at paglabag sa mga karapatang tao. Nais panatilihin ng Estado ang pyudal at malapyudal na sistema ng pagsasamantala. Dapat magpakahusay kayo sa dokumentasyon, paglalantad at pagbaka sa mga kriminal na pananalakay ng Estado sa kanayunan. Labanan ang kriminalisasyon ng mga kasong agraryo at ng mga lider magsasaka. Higpitan ang inyong ugnay at pakikipagtulungan sa mga organisasyong nagtatanggol ng karapatang tao at mga karapatang demokratiko. Tumpak ang inyong determinasyon na labanan ang tumitinding interbensyong militar ng U S sa Pilipinas. Garapal na gawang imperialista ang paghihimpil ng puwersang militar, ang madalas na balikatan military exercises at tuloy-tuloy na pagpasok ng mga sasakyang pandigma ng U S. Kaugnay ito ng pagpapanatili sa dominasyong ekonomiko ng U S. Nais nitong panatilihin at palakihin pa ang mga plantasyon, minahan at iba pang empresa na pag-aari nito at iba pang mga dayuhan at ng kasapakat nilang mga lokal na komprador burokrata at Panginoong may lupa.
Sa ilalim ng patakaran ng neoliberalismo, sinira ng mga imperialista at mga puppet nila ang kasarinlan at kasapatan natin sa pagkain. Sa malakihang pag-angkat ng bigas, mais at iba pang pagkain, sinira ang sarili nating produksyon nito. Pinapalawak pa ang mga plantasyon ng prutas na pang-export at produksyon ng biofuel sa bansa na sumisira sa lokal na produksyon ng pagkain. Labanan natin ang imperialistang pandarambong sa agrikultura, pagkontrol sa binhi ng I R I at pagpapalaganap ng iba pang binhi at pananim na minanipula ang hene. Ipagpatuloy at paigtingin ang paglaban sa mga multilateral na ahensya ng imperialismo, neokolonyalismo at neoliberalismo. Maglunsad ng aksyong protesta laban sa pagaganaping ninth W T O Ministerial Meeting. Labanan ang mga maniobra ng imperialismong U S sa larangan ng ekonomiya at kalakalan sa pamamagitan ng W T O at ang mga bilateral at regional na kasunduan tulad ng Trans-Pacific Partnership Agreement at ng inihahandang E U-Philippine Economic Partnership Agreement. Mainam na kalahok kayo sa kampanyang pampolitika edukasyon para sa selebrasyon ng ikasandaan at limampung anibersaryo ng kapanganakan ni Andres Bonifacio. Ipagbunyi at ipalaganap ang saligang prinsipyo ng pambansang kasarinlan at demokratikong karapatan ng mamamayan na magrebolusyon laban sa mga dayuhan at lokal na mapangapi at mapagsamantala. Hanggang ngayon, makabuluhan ang mga rebolusyonaryong prinsipyo ni Bonifacio at ng Katipunan. Pinipilit ng rehimeng U S Aquino na magrebolusyon ang sambayanang Pilipino. Sadyang binabara ang usapang pangkapayapaan sa pagitan ng reaksyonaryong gobyerno at pambansang demokratikong prente ng Pilipinas dahil ayaw pag-usapan ng una ang pangangailangan ng pambansang industrialisasyon at tunay na reforma sa lupa. Tinawag na ideolohikal at makakomunista Ang mga reformang ito na makabayan at demokratiko. Ang iba pang balakid na gawa ng rehimen ay ang pagturing nito sa The Hague Joint Declaration na dokumento daw ng perpetual na hidwaan at pag, sa pagsasabing wala nang bisa ang Joint Agreement on Safety and Immunity Guarantees, lalo na sa pagpapalaya sa mga consultant ng N D F P. Sa kasalukuyang halalan, umaasa sa inyo ang Anakpawis Party List. Karapat-dapat lamang na may pakialam kayo sa mga proseso at isyu na apektado ang mga karapatan at interes ng masang magbubukid. Bantayan ang pakanang charter change, ang palubhang korupsyon at pagpapatindi ng mga pyudal at malapyudal na pagsasamantala. Harapin ang bawat hamon ng mga imperialista at lokal na reaksyonaryo at gawin itong pagkakataong patalasin ang inyong pagsusuri, patatagin ang inyong paninindigan, palakasin ang inyong hanay, kumilos ng puspusan at makipagkaisa at makipagtulungan sa lahat ng posibleng puwersa. Sa tumitinding krisis pampulitika at pang-ekonomiya sa ating bansa, laging lilitaw mga isyu sa inyong sektor at sa lahat ng sektor. Kaugnay nito, dapat ting laging patasin ng antas ng inyong kamalayan, organisasyon at pagkilos para sa pagpapalaya sa masang magbubukid at sa sambayanan. Maipagmamalaki namin sa I L P S ang pagiging kasaping organisasyon ang K M P. Maningning ang rekord ng K M P sa anti-imperialista at demokratikong pagkilos sa loob at labas ng Pilipinas. Kapuri-puri ang internasyonal na gawain ng K M P. Susi ang papel ng K M P sa Commission Number six ng I L P S at sa Asian Peasant Coalition, Pesticide Action Network, Asia Pacific, People's Coalition on Food Sovereignty at iba pang mayor na organisasyong internasyonal. Ipagpatuloy ang inyong mahusay na pagkilos sa pagpapaunlad ng internasyonal na pagkakaisa at kooperasyon ng mga magbubukid, lalo na sa mga di maunlad na mga bayan, sa balangkas na anti-imperialista at demokratikong pakikibaka ng lahat ng mamamayan ng daigdig.
Mabuhay ang kilusang magbubukid ng Pilipinas! Isulong ang pakikibaka para sa tunay na reforma sa lupa. Labanan ang mga imperialista at malalaking komprador at asendero. Kamtin ang pambansang kasarinlan at demokrasya. Mabuhay ang sambayanang Pilipino!